Puntahan natin itong pinagtatamnan nating maliit na lugar dito sa gilid ng aming bahay. Ayan po, oh, halos mga paso na lang natira. Yung mga lalagyan ng mga halaman ko na diyan ko tinatanim na nakasampa sa taas. So ayan po, oh, mga nangamatay nung walang tigil ang ulan. So mga ilan na lang po yung mga natira, yung mga talong, ayan, papaya. Ayan, puro nakasabit. Mga kamatis, ayan, oh. Yung nakalagay dito sa taas, ayan, halos namatay yung mga tanim. Sobrang tubig. Ayan, kaya naging ganyan sila ngayon. Papalitan na lang natin yan pagka gumanda-ganda na yung ating panahon. Bibili tayo ulit ng magandang punla na ating itatanim dyan. Ayan, sayang lang kung nakatiwangwang na ganyan yung mga pinagtatamnan ko yan. Ayan, yung mga nangasira yung mga pananim. Ayan, oh. Dami kong mga galon. Ayan, oh, walang mga tanim. Namatay yung mga tanim dyan. Okay. Ayan, oh. Ayan, mga basyo, yung mga talong ko, inubos na yung mga dahon ng mga ano. So, yun guys, ang aking vlog for today.